So yan guys, ituturo po sa inyo kung paano po tanggalin itong oil change na po ito dahil kaka-change oil ko lang po kasi kanina, ngayon hindi pa po siya tatanggal. So tuturuan ko po kayo kung paano po ang tamang pag-reset po nito. So ito lang guys, panoorin nyo lang po. So guys, kung mapapansin nyo, may dalawa pong push button dito na ipagsasabay po natin siyang pindutin po. So ito nga po, panoorin nyo po na maigi po paano po magtanggal ng oil change po. So sabay po dapat pong dalawa po. Magbibilang po tayo ng tatlo. 3, 2, 1. So yun guys, napansin niyo po nagbiblink lang po yung time po natin dito. So pag nakita niyo na po nagbiblink to po, pindutin niyo lang po itong set po. Pindot po natin 1, tapos pindutin pa po ng 2, yan po. Tapos pindutin po natin ulit 3. So papansin niyo guys, nagbi-blink na po siya dito. I-set po natin siya dito po. Mapapansin niyo po, yan po, bali 1.5 po siya. And then gagawin po natin siyang yan po. So guys, yan, nasa 5, nilagay po siya sa 5,000 po kilometer. So tapos po nito, pindutin po natin yung set. So yan guys, nakita niyo po guys, nawala na po. So i-off po natin yung switch and on po natin guys. Papansin niyo po guys, wala na po yung oil change. Ganun lang po kadali po magtanggal ng oil change ng Mio Click 125 or 150 po. Salamat po.